Hello mga kamami loves! Ako'y maglalakad po ngayon dahil ang maniho tumawag na hindi daw siya makakasundo dahil andoon siya kay amo, kasama daw siya ni amo. Kaya ang gagawin ko ngayon ay maglakad. Wala ako ibang choice kundi maglakad. Walang pantaksi. At lakad na lang ngayon si Mami Love sa kainitan ng araw dito sa Saudi Arabia. Pero hindi man masyadong mainit na yung araw, hindi masyadong nakakapaso sa balat kasi medyo malamig naman na may hangin-hangin na din naman ng konti. Kaya carry lang, kakayanin na lang maglakad ni Mami Love. Eh, walang magawa eh. Kaya to, maglalakad si Mami Love. Tara, samahan niyo po ako. Maglakad tayo. Ayun, mga kamami loves. Panghapon ang duty ko ngayon. Tapos natapat pa na wala yung maniho. Mas gula daw siya. Maglakad na lang daw ako. Hindi siya makasundo. Kaya ayan, maglakad tayo sa alas 2. Alas 2 ng hapon. Mainit-init kahit na malamig dito. Ang init inala, mainit pa rin. Kaya ito, naglakad si Mami Love ngayon. Kaya walang maniho. Natapat pa na pang alas 2 ako. Pinang alas 2 ako tapos wala pang maniho. Kasaklap man lang. Kaya walang magawa. Maglakad na lang. Tsaka araw man kasi. Okay lang. Buti na lang at may mga building po dito na maanuhan ni Mami Love sa paglalakad. Nakakasilong. Kaya ito ngayon, si Mami Love ay naglalakad. Yung iba kasi pang umaga. Ako pang hapon ngayon. Kaya naglakad tayo kay wala ang maniho. Ngayon, nawala na naman ako sa mga building. Kaya ito na naman ako sa kainitan. Nakapan ano pala ako na ngayon. Nakapanlamig kasi malamig na po ngayon dito.
Buti na lang at may mga building-building dito na pwedeng masilungan pansamantala sa paglalakad ni Mamilab. Malaki ang space nila dito na madadaanan. Hindi ako mismo doon sa may gilid ng kalsada. Parang hinihingal na ako ngayon sa paglalakad kasi ilang minuto na rin ako naglalakad. Nakakahingal. Ang ano dito, mga sarado pa yung iba. Kasi yung ibang mga mamaya pa yan magbubukas. Ang salon lang dito ang nagbubukas ng maaga. Tsaka mall. Pero yung ibang mga establishmento, hapon sila nagbubukas. Kaya mga sarado pa yung iba ngayon. Tapos tawag na ng tawag yung bantay. Ayan, balik na naman ako dito sa gilid ng kalsada. Dahil hindi dire-diretso ang mga building na pwedeng masilungan. Tapos ito na naman. Balik na naman po ako dito. Buti nga at hindi na masyadong mainit. Dahil taglamig na. Naku, kay kung hindi taglamig yan tapos maglakad ako. Hindi ako payag na maglakad ako eh. Bahala na di ako pumasok. Sabihin ko walang driver. Walang maniho. Hindi ako maglakad kasi pagdating ko ng salon, basang pawis ko sa bas. Ngayon, ano yan dyan? Flower shop. Flower shop yan dyan. Sarado pa. Sarado pa. Maya pa yan magbubukas flower shop. Maya pa yan sila. Alas 3 ang bukas dyan sa mga flower shop. Ay. Oo. Dito na naman ako sa ano, sa highway. Wala na ang building na masisilungan ko. Ayan.
Pag mag-isa lang ako na natawid, hindi ako natawid mismo sa may ano mismo. May ano ng kalsada. Yung tawiran mismo. Kung may naggagawa dito. Nalayo ako pag nagtawid ako. Yan. May naggagawa. Ay, tumalilim na po dito. Nakarating din ako dito sa salon.